5 is Fortuna, 200 meters. Yan ang 200 meters. Ito yung monster.
Ito yung Monster, maganda to. Gold. 4R36 ang makina niya.
Yung sa mga buyer ko, sa mga suki ko, pumunta na kayo rito para makita nyo, personal na makikita nyo mga relo. Kung sinasabi nila lataw, mga original, ito nilalaban ko ng bukasan. Japan ng makina, Swiss, katulad ng Miyota machine, ETA machine, Isa machine, 2030 machine. Sa mga professional na relowero, itanong mo kung ano ang makina. Sa mga radyo naman, sa mga Rolex ko naman, 3135, Swiss no, o sinasalpakan ng ETA machine ang mga Rolex. Tanong nyo sa mga personal na, professional na, ano, na technician ng relo. Ngayon, kung sa mga suki, kung ano, pumunta na lang po kayo rito sa Carmen Planas, Buraotan, sa tapat ng video at ng ano, bangko. Dito lang po ako. Maraming salamat. Amen.
Ayan oh, gumagana oh. Kuya Noel, magkano dito? 1,000 daw sagad. May memory na. Ito solid to, Star Wars. Gumagana kaya to? Ito solid din to, oh. Star Cup. Ayan oh. Made in Philippines. Vintage na to mga boss. Ito naman mga bote ng Royal Salute. Kano isa nito kuya? 100. Ayan oh, P-Rod. P-Rod 7. Solid to.
Paglalagyan ng mga
Mukhang original to ah.
alin, oo, kasi.
Magkano to?
500.
500.
Oh, huwag na kayo magpatumpik-tumpik pa, pumunta na kayo rito.
Yun. Good morning mga boss. Araw po ng Martes, February 6. Nandito po ulit tayo sa Carmen Planas. Update lang tayo sa mga panindang relo ni Mang Boy. Kasi nung linggo, hindi ako makaporme. Ang daming bumibili sa kanya. Hindi natin napakita yung mga relo niya. Eh pagbalik ko naman, ubos na. Latak na lang yung natira. Alas 8 na eh. Tinanghali na ako mga boss, traffic kasi. Kaya may mga customer pa rin si Mang Boy kahit na ordinaryong araw, no. Sa mga napadaan pa lang sa channel ko, araw-araw nakapwesto dito si Mang Boy. Alas 6 hanggang alas 10 ng umaga.
Boss,
Paul.
kapitbahay lang kita, di ba? <laughs> Sabi ko na eh. Naka-score ka na?
Napanood ka raw niya eh.
Ito nga, ito nga.
Ay sir, good morning.
Black nito, wala na gagawin natin kay Mamboy eh.
Nakikita siya yung black.
Black na rado?
Rado.
Hindi, wala. Hindi ako kumukuha rado.
Hindi, nakita ko kay Mamboy sa vlog niya.
Nakita niya sa akin.
Ah, wala ka na.
Wala na yun.
May black pala niyan?
Hindi, yung ano boss, black face.
Black dial.
Ah, okay. Yung dial. Ito, kapitbahay ko lang to eh. Ano, score ka na?
Ito nga, ito nga, ito nga. Ewan nga kung pula o ito eh.
Kayo sir, saan po kayo galing?
Paranaque.
Parañaque.
Parang yakit po.
Labas mo na kasi yung mga pangmalakasan mo.
Wala na.
Ah, wala na.
Nag-iisip ako mabuti. Dalawa, ito dalawa na eh. <laughs>
Ito mas maganda.
RM.
Ito na lang. Ano? Black.
Ito ba, ito ba?
<laughs> Hindi, kaya kita gaga.
Ito na napili ni ano, no? Ni Tropa. Richard Mille. Magkano bigay mo dito?
1.5 lang.
1.5.
Sa 100.
McLaren. Ah, automatic na rin to. Automatic na rin, no?
Mamboy, era po ha. Nakakadalawa na ako sa'yo, Mamboy ha.
1.5 lang.
<laughs>
Solid to, pre. Richard Mille.
Wala na, minsan lang nang gamitin eh. <laughs>
Kaya nga eh. Kumbaga collection lang, no? Nakakatuwa rin kasi.
Di na.
Dahil nga sa'yo, kaya ako nakita to eh.
Ha?
<laughs> Oh, lagi ako ganun.
Di ba ikaw rin yung tumawag sa akin dati?
Lagi naman dumadaan naman.
Sabi ko ay, nagkita tayo doon, <laughs> Santo Niño.
Ito ay, ano.
Oh, shout out!
Wala na, wala. Okay.
Wala naman. <laughs> Okay.
Eh, pre, salamat ha. Thank you, thank you, thank you. Mamboy, salamat po, Mamboy.
Ah.
Tignan natin yung mga bagong relo ni Mang Boy. Ito yung mga bago niya, oh. Richard Mille. Tigwa 1.5 lang to. Automatic na. May orange, green, blue, yellow. Ayan, oh. Nasa baba yung date niya. Richard Mille.
Okay lang man. Ang galaw mo eh.
Invicta, meron ulit si Mang Boy sa mga naghahanap.
Ba't tinulak mo?
Ito yung dalawa yung oras, no? Ito yung isa yung maliit. Mang Boy, magkano ulit to?
5-5.
5.5.
Ito yung automatic.
Ah, ito quartz.
Ito yung quartz na stopwatch.
5.5.
Automatic.
Ito naman automatic.
5-5 din.
Pareho lang 5.5. Wala na yung 007.
Wala pa eh.
Eh mga boss, una na lang kayo dito. Dalawa rin pala oras nito.
Magkano yan? 10-4? Magkano ko lang ako?
Sa mga naghahanap ng Seiko Monster, meron ulit si Mang Boy. Mang Boy, ilan pa yung ganito mo?
Isa na lang eh.
Ah, isa na lang.
1.8.
Ito maganda to mga boss. Mabilis din maubos to eh.
Pero may bawas po po yan.
Seiko Monster. Ganda oh. Automatic to mga boss. Ayan. Mang Boy, magkano ulit tong Monster?
Magkano daw?
Binibigay ko hanggang 4-5.
4.5. Monster ba o tuna?
Tuna.
Ah, tuna pala, sorry.
Size 5 is 4 tuna. 200 meters. Yan ang 200 meters.
Tuna pala to.
Ito yung monster.
Ito yung Monster, maganda to. Gold. Automatic din to syempre. 4R36 ang makina niya. Tapos yung Seiko niya, gold. Ang ganda nito ah. Mang Boy, dito sa Monster, 4.5.
4-5.
Eh, solid to. 4.5. Ito, meron ulit si Mang Boy ng pagong. Sa mga naghahanap ng pagong. Ah, maganda rin to mga boss. Ito 4.5 din.
Oh, 4-5.
4.5 din. Pagong. Blue black ang bezel. Rolex green dial, meron si Mang Boy. 3.5 no? 3.5. 3.5.
Kunin yung bike mo eh. Ayaw eh, bulok kasi ano.
Rado, meron ulit si Mang Boy. Yan. Pasyalan nyo na lang siya dito. Yan pa oh.
Hindi na makakalain kasi nga.
Ito Patek Philippe oh. Automatic din to no?
Automatic.
Magkano to?
2,000.
2,000.
Tang nabigay pala sa akin.
Ganda oh. May year pa oh. 2025, ganun.
Dapat si Alvin na ano yun.
Ito hanggang 1,000. Ito,
Sa mga naghahanap ng Game Boy, meron dito. Game Boy Advance. Ito working to. May ilaw pa. Kuya Noel, magkano dito?
500.
500. Tapos meron siyang, ano ba tawag dito?
Battery lang nito. 100, battery.
Nintendo DS XL. Kaya pala malaki, no? May camera, oh. Ayan, oh, gumagana, oh. Kuya Noel, magkano dito?
Hanggang 1,000.
1,000 daw sagad.
May ano na, may memory na yan.
May memory na. Mura na sa 1K to. Ayan, oh.
Ano yun?
Gumagana siya eh. Hindi ko lang makapa yung laro eh. Ayan, oh, camera, oh. Kita pa ako, oh.
Papatayin ko.
1,000 lang to. Meron din siya dito, oh, yung maliit. Light. Kuya Noel, dito sa light, maliit.
Hanggang 500.
500.
Good din yan.
Pero ito kasi may camera eh, mas maganda eh.
Kaya mataas pa sa online.
PSP mo, boss, wala na.
Wala akong buo eh.
Wala kang buo.
Puro ano, pamesa.
Pamiyesa na lang.
Puro yan.
Ito maganda tong anong to ah.
Oo, wala namang karga eh.
Charger na to. Pa-charger.
Kaya kasama yung balance 100.
Sanda no, kasama na daw yung battery.
Wala ho, wala.
Energizer. Camera, marami si Kuya Noel oh. Sony. Discman. May FMAM din. Ito pala yung pambutas ng tenga oh. Magkano yung ganito?
70 lang ito.
70. Mga baby no. Sarap na ito, iniyaw na tilapia oh. Ayan oh. Pwede kayo kumain dito pagka ginutom kayo.
Ito solid to, Star Wars. Magana kaya to?
Okay lang, may barya ako dyan, kaya lang.
Boss, magkano yung Star Wars? 500. Star Wars.
Kapon, dumaan kaya, mag-asawa.
Ah. Ito solid din to, oh. Star Cup. Ayan oh.
Bilyara pa to, hindi pa ganyan.
Made in Philippines. Vintage na to mga boss.
Ang lagay pala namin dito, Ben.
Boss, dito magkano? 200.
Dumami ng dumami nga.
Okay, boss.
Subscriber.
Ano pangalan, sir?
Lance.
Lance, taga saan ka pa?
Tondo.
Tondo.
Sa Herbosa. Wala na akong subscriber mo. Lagi ako nakasubaybay sa'yo.
May tingin ka na laruan?
Oo, araw-araw naman ako nandito. Ngayon lang kita na-chamba.
Oo nga eh.
Salamat, boss. Thank you.
Oo. Itong Converse mo magkano? 100.
Daan lang.
Converse.
Siguro mga size 6.5, mga ganun.
Driven yan, dito pa rin, oh. Nabili na yung isa.
Mas maganda yung black.
Pero ito makapal din, oh.
Oo.
Babae nakabili daw eh.
35 ang size niya. May pang BP. Juice ng baby.
Yan si Kuya Agay, no. Maganda paninda niyan.
Dati pa to ah.
Oo. Ito naman mga bote ng Royal Salute. Kano isa nito, kuya? 100. Natikman ko na yan eh. Nagbalag ako minsan sa warehouse sa Caloocan, Chinese. Mga bike. Pinatagay ako niyan eh.
Yayamanin to, di ba?
Oh, mahal daw yan, sabi sa akin eh.
Pangyayamanin yung alak na to.
Caloocan yan eh. Sama ko si AJ's Bike. Pandemic yun.
Royal Salute.
Dito tayo kay Kuya Rodel. Sayang to, no? Wala lang kamay. Randy Orton. Original pa naman, no? Magkano to? 500. Star Wars mo? 300.
Ano pa mga bago mong laruan? Sino ba to?
Yan sa fire. Sa bumbero.
Bombero? Magkano to?
200.
200.
Mickey Mouse.
Mickey Mouse. 100.
Oo.
Mario. Yung mga Mario mo?
50 lang.
Luigi pala. 50. Bahay mo ring relo ngayon ah.
Oo.
Ito Casio.
Nanonood tayo eh. Ito pa yung iba ko, oh. Hindi ko pa nalalagyan ng mga
Mukhang original to ah.
Alin? Oo, Casio.
Magkano to?
500.
500. Puro Casio paninda mo ah. Ito maliliit.
Yan, 400.
400. Sa maliliit 400. Ayan o, puro Casio.
Ito maganda.
Ano ba yan?
Timex.
Timex. Magkano to?
800.
800.
800 only.
Iron Man no? Triathlon. Oo nga no. Ayan o.
Ganda yan. Waterproof, sabi mo pare.
800 lang.
Waterproof daw.
Solid to ah, Kuya Rodel ah.
Oo.
May nakalagay sa likod oh. Iron Man, Timex.
800 only.
Eh dito.
Ganyan. 350.
350 na to mga to. Tigli 350 na.
Hanggang sa
Mga digital nga lang yan. Itong sa baba,
ganun din.
350 din.
Luigi. Groot.
Nahanap ko si ano eh.
Ito Unisilver oh.
Super Mario. Si Mario.
Oh, si Ma.
Ang babae, Unisilver.
Silver, 150 lang.
150.
150 only.
Pangmasa ang mga relo ni Kuya Rodel.
Ay, oh, meron siya nito.
Ano ba yan?
Mahirap basahin.
Ganda makina niya.
Kamukha nung binibenta natin, no?
Oo.
Ito pala, ang laki, oh.
Nautica.
Ah, Nautica. Magkano to?
1.5 lang.
1.5 Nautica.
Eh, tingnan mo to, ang cute.
Ito maganda rin, no?
Yan, hindi pa nabubuksan.
Hindi pa gumagana eh.
Hindi pa na.
Yan si Kuya Rodel. Kung gusto yung bumili ng mga laruan niya, relo, matatagpuan niya siya mamayang hapon sa Recto. Pagka umaga, andito siya sa Carmen Planas. Tuwing hapon, lumilipat siya ng Tomas Mapua sa may Recto. Pasyalan nyo na lang mga boss. May nagtatanong sa akin nung relo ni ano eh, ni Joseph, yung Cherry Mobile kung nabili na. Di ko alam mga boss eh, wala si Joseph ngayon eh. Yung relo niya na may cellphone, marami nag-PPM sa akin eh.
Ah, baka nabili na yun.
Baka nabili na daw, sabi ni Kuya Rodel. Kasi nga ano eh, mura yun eh, 500 lang eh.
Ah, huwag na kayo magpatumpik-tumpik pa. Pumunta na kayo rito.
Yun.
At sa Recto mamaya.
Makakabili kayo ng murang relo. Di ba?
Tsa, laruan pa no?
Laruan sa relo.
May Nike SB oh. P-Rod, Paul Rodriguez. Kaya lang yung swelas niya, iba na. Ayun oh, P-Rod. P-Rod 7, solid to oh. Napalitan na nga lang yung ano niya no. Sole. Sayang. Pumangit tuloy. Merrell. Kuya Bochok Merrell. 300. Nike. 300 din. Jordan, no? Jordan mo. Tres. Puro 300 sapatos si Kuya Bochok. Ang mura ng lansones, so bumili ako. 40 kalahati. Dito 40 kilo. Matamis. Ayan oh. Libre tikim. Magkano ukay-ukay?
10-10 lang ah, kuya, oh.
Ah, 10-10 lang.
Ito, dito sa t-shirt.
Kaya pala dahil tumitingin, 10-10 lang oh.
Oo. Ito, ate. Ganda to.
10-10 lang oh.
Kami jackpot.
Ayun oh, Boracay oh, 10 lang. Wrecker. Magkano dito ate? 500?
Magkano dyan sa ano?
500 oh. Ayos pa.
Ito pa, oh, may boot.
511. Ah, hindi. Cordura. Sa boots, te. 300.
Pa, may itim pa oh.
Ito rin, 300. 300. So, ayun mga boss, no? Nakita na naman natin yung mga iba't ibang klaseng gamit na binibenta sa Carmen Planas. Pauwi na rin ako mga boss. Dito ko na lang tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kits na lang ulit tayo sa susunod na video.